Ikot na ikaw, ha?
Oh, ayan siya at alam niya kung saan dadaan. Oh, ito ang mahirap na daanan dito, yung kakapit sa baliti para makababa. Ayan. Yan ginagawa namin hagdan dito. Hindi kasi delikado pag naka-video, pero sa actual ano siya, <clears throat> medyo risky. Kaya gusto namin makuha natin ng video. Oh, galing ni Ate Ers eh, oh. Ayan. Alright. Oh, di ba?
Charan!
Oh. Ayun. Kasi ito yan, oh. Gilid yan, parang akalang waterfall sa tendo yung <laughs> ano, Sola, umikot ka, umikot ka.
Halika na, Sola. Alam na ba yan?
Huwag kang magdrama diyan. Oh.
Wala siyang daan.
Ayun yan. Maya maya nandito na yan. Doon yung dadaan sa kabila dyan, oh. Kaya mo siya. Ano yan? Oh. So, post ko na muna. Oh, yan. Oh. Akyat kami uli sa bundok para ano, ayusin yung tubig. Pero mukhang may nauna na sa amin, pero punta pa rin namin. At lakarin natin tong ano, kung gaano ka layo itong aakyatin namin. Hop, pasada mo natin ang aming pinanggalingan doon sa baba bago pa man nakapag-video. Doon. Then, aakyat kami papunta doon sa taas. So, sundan natin si Ate Arns at si Sola. <clears throat> Since ako may hawak na cellphone, padala ko muna sa kanya yung mga gamit namin na baka kailangan pag mag-ayos ng linya ng tubig. Tipong tinamad kami umakyat kanina kasi baka umulan din lang uli. Eh, masira lang uli. Hindi pa maganda pagkagawa kaya pinapasok lang ng tubig at pupuno ng putik. So ginawa ko kanina, naghukay doon sa aming backup na water source, yung balon. Medyo nahirapan na naman ako dahil sa malalaki kasi yung bato. Pero naiangat ko yung isang batong malaki. So yun, medyo na-expand yung balon.
Hindi lang ako makapag-video doon kasi unfortunately maraming mga nagkakantahan na hindi pwedeng ma-record. Kaya itong paakyat sa bundok, walang dinig ng mga music na pwedeng makopyright. So yun, video tayo. Kwento ko na lang kung anong pwedeng ikwento. Ayun. So yung kasing balon na hinukay namin, hindi siya malaliman dahil puro nga batong malalaki. Dinaan ko lang sa ano, medyo nilakihan para eventually maging water source namin. Meron ng water pump na natanggal nga yung ano, yung connection ko. Pagkapasta, ulit na naman. Anyway, malapit na. Tiyaga lang at magagawa ko rin yung main source namin ng tubig. Ayan, speaking of water source, ayan, marami ditong mga nagsalimbayang mga hose na papunta sa mga kung saan saan yan na mga may bahay dyan. See? Oh. Mga tubo na galing pa yan doon sa bundok. Ayan, yan ang pupunta namin. Kaya gusto ko magka-video ng dire-diretso para mas malaman natin kung gaano kasaya dito. Na ayusin lang ang tubig ay mag-akyat sa bundok na. <laughs> Ganito katagal, ganito kainit. Kaya si Ate Ers nakabalot ng kanyang katawan dahil sa mahirap na. Baka siya'y mangitim.
Mangitim na nga. Nagreta na.
So, itong pasaway naming Zola, laging kasama. Nakakahingal din. Lalo't ako'y pagod na. Pagod na ako kanina. Kailangan lang pahinga. At sumumpong ang rayuma. Palatanda sa mata. Yan. Kaya Ito ang buhay namin dito. Ito ang buhay na aming ginusto. Masaya. Enjoy sa hangin pa lang. Sariwang hangin na nilalanghap. Masaya na kami. Hindi tulad doon. Doon sa kabilang side. Doon sa Metro Manila. Ay hindi gano'ng makita dahil sa puno ng fog. Ayan. Okay. So, kapoy na si Ate Ernst. Oh. Una sa kanya. Para makita ko siya ng malayo. Then doon paakyatin namin. Ayan. Malapit naman na ang lilikuan. Una na muna ako para doon ako magpahinga sa medyo lilikuan namin. Ayan. So dito, ayan, ito ang dinidevelop ng binubuldos ng developer dito na yun na nga, isama ko na rin sa video na to na pati yung mga tao na kami nga gusto pa rin isama, sakupin sa madaling sabi. Ito yung sa kanila pagkilaki niyan hanggang doon sa bundok na yun. Lahat yan binubulldozer. Kung nakita dito, tingnan natin. Ayan. Ayan. So, ayan, ito packet na yan, hindi na kami akit yan. Bababa na kami sa side na to. Nakakit na si Ate Ernst. Dito kami galing kanina. Ayan. Then, liliko kami dito. Ayan. So, nauna na uli si Ate Ernst.
I-continuous ko lang itong video naman para may idea naman ako kung gaano ka tagal ang pag-akyat-akyat namin dito.